Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Niyanig ng magnitude 7.4 na lindol ang Hinatuan, Surigao del Sur 10:37 ng gabi ng Sabado, December 2 ayon sa Philvolcs. Unang naitala ang magnitude 6.9 sa naturang lugar, ngunit sa revised advisory ng ahensya kaninang madaling araw, itinaas ito sa magnitude 7.4 na may lalim na 25 kilometers at may layong 30 kilometers silangan ng Hinatuan. Naitala ang intensity 5 sa Bislig, Surigao del Sur at Cabadbaran, Agusan del Norte. Naramdaman ang lindol sa iba pang rehiyon sa Mindanao at maging sa Visayas. Kasunod nito, naglabas din ng tsunami warning ang Philvolcs sa mga baybayin ng Surigao del Sur at Davao Oriental. Agad naman pinalikas sa mga naninirahan malapit sa mga natukoy na coastal areas. Ilang beses ding naitala ang malalakas na aftershocks matapos ang magnitude 7.4 na lindol. 11 miyembro ng Dawla Islamiyah ang nasawi sa bakbakan laban sa militar sa Datu Hoffer Ampatuan, Maguindanao del Sur. Ayon sa ulat ng 6th Infantry Division ng Philippine Army kahapon, naganap noong Biyernes, December 1 ang engkwentro na nagtagal ng 20 minuto sa bulubunduking bahagi ng Mother Tuwayan. Mula sa natanggap na ground information, nagsagawa ang militar ng airstrike, artillery, fire at nag-deploy ng karagdagang ground troops sa eksaktong lokasyon ng mga DI. Matapos ang bakbakan, na-recover sa pinangyarihan ang 10 high-powered firearms at 3 explosive devices. Kasalukuyan pang tinutukoy ang pagkakakilanlan ng mga nasawing DI members na susundan naman ng paglilibing sa kanilang mga labi. 36 na Overseas Filipino Workers o OFWs na pinakahuling batch ng mga Pilipino ang dumating sa Pilipinas mula sa Israel. Sa grupong ito, 32 ay caregivers at 4 naman ng hotel workers. Nasa bansa na rin ang 5 Pilipino mula sa West Bank na binubuo ng 2 OFWs at pamilya ng 3 miyembro. Gayon rin ang 14 na Filipino non-marital children kasama ang kani-kanilang mga magulang mula naman sa Jordan. Ang repatriates ay mga apektado ng patuloy na digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas at magkakasunod na dumating nitong huling linggo ng Nobyembre. Ang lahat ng mga kababayang umuuwi ay nakatatanggap ng tulong at suporta mula sa iba't ibang sangay ng pamahalaan sa pamamagitan ng whole of government approach. Balik Morayta ang tropeyo sa cheer dance matapos masungkit ng Far Eastern University o FEU Cheering Squad ang unang pwesto sa UAAP Season 86 Cheerdance Competition. Sa patimpalak na ginanap sa Mall of Asia Arena sa Pasay City kahapon December 2, nagpasiklab ang FEU Cheering Squad sa harap ng 18,000 na manonood ng kanilang fast-paced at intricate routine na inspired ang tema kay Super Mario.
Kaunti lang din ang naging errors ng FEU dahilan para makapagtamo ito ng 702.5 points at tanghaling UAAP Cheerdance Champion, ang ikalawa nitong korona sa loob ng tatlong seasons. Bigo man ng National University o NU Pep Squad na madepensahan ng titulo, nakamit pa rin nito ang ikalawang pwesto sa score na 697 points. Tribute naman kay rock and roll icon na si Elvis Presley ang tema ng kanilang performance. Pasok din sa podium finish ang University of Santo Tomas o UST Salinggawi Dance Troupe na nagtapos sa third place at nakapagtala ng 684 points. Inspired naman sa Korean pop culture at grupong Blackpink ang kanilang routine. Nasa ikaapat na pwesto ang Adamson Pep Squad with 665 points, sinundan ng UP Pep Squad na may 602, UE Pep Squad na may 559, DLSU Animo Squad with 555.5 points at Ateneo Blue Eagles na nakakuha ng 532 points. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.